Parang papunta dito mga kadol. Parang nakapansin, pinatay pa natin ilaw. Dito nga papunta. Dito nga papunta mga kadol. So yun po mga kadol, isang mapagpalang hapon po sa lahat mga kadol. Uh, kanina lang po ako um, ano, umiikot dito sa bundok na ito. Wala pa rin akong nakitang uh, tao at kahinanala po mga kadol. So sabi po sa mga uh, kaibigan po nating RAM is marami na po talaga daw uh, nabiktimang tao at pinapasok po sa mga uh, kalaban, uh, sa mga elemento, no, yung kasama po ni RAM. So last na video po ito, patuloy pa rin tayo. Kapag may wala pa rin tayong makikita mga kadol, uwi na po tayo kasi madilim na po, no. So ang goal po natin dito is tutulong na po tayo dito, no? Walang patayin, no. So kumbaga yun, no? Nandito po sa daan. Punta po ako sa daan mga kadol, tingnan nyo. Yun, may yung uwak mga kadol palaging nagmuwasid sa akin, no. Ayun sa taas, oh. So madilim na po, madilim na po, no. Malapit na po madilim. At buti po ay may dala po akong solar. Kumbaga baka hindi tayo makauwi, uh, kailangan ready po tayo, no. So kumbaga magabinan po tayo, maabutan po tayo ng dilim. So ano, may ilaw po tayo sa daan mga kadol. So hindi ko yung ginagamit yung flashlight dahil mahina, no. Solar yung pong ginadala ko, nandito po sa bag ko. At sana po ay uh, makauwi na po sila mga kadol kasi di, parang sa tingin ko parang delikado na yata ito, no. Parang may napansin ako dito sa paligid ba. Ngayon lang ako nakapansin dito, ah. Kanina wala akong napansin mga kadol. Yun, oh, tingnan ang paligid, oh. Pero may madinig po tayong mga ano, mga motor kasi malapit tayo sa daan, ano. So ano muna tayo dito, magtatago muna tayo dito at magmasid bago tayo lumakad, no. Ganito po yung gawin po natin. Uh, hindi natin alalahanin po.
Si Ram kasi alam po niya ang ginagawa niya, no? Kumbaga uh, nagpapalakas at sobrang lakas din mga kalaban. Kaya si Ram, uh, yung iniisip po niya, nagplano po siya ng mabuti para po ay mapuksa natin po yung mga elemento, no, yung mga kasama po niya. Kasi tinatanong po ni Ram na sino siya, yung pinupuntahan po sa kubo ko, yun, pinupuntahan at tinatanong ni Ram, bigla pong umalis, bigla pong nawala. Kaya yun, uh, hindi na namin hinabol, umalis na po siya. So ngayon po ay uh, si Ram po mga kadol umalis sa kubo ko para kapag may dumating na mga kalaban, wala po siya doon, no. Ako din, uh, nag-ano din ako sa kubo, nagmasid, no. So wala din ako doon sa kubo, nandito po ako sa area para po ay masagupa po natin kapag lulusob po doon sa may kubo mga kadol. So tara, samahan niyo ako dito. Ito po yung paligid, no. Ihanda ko to yung ano natin, yung espada po natin mga kadol. Ah, kasi madilim na po talaga dito, no. May, may napansin talaga ako mga kadol dito sa paligid na ito. Kaya parang tama yung ginagawa ko na maabutan po ako ng uh, dilim kasi uh, kanina uh, yung tanghali mga kadol wala akong nakikita, pero uh, mayroon akong nakikita mga kadol, pero ang liksi, hindi natin maabutan sa kamera. At saka yung uh, mga ibon o uwak nagmamasid sa atin sa paligid. Baka baka yung pong mga gabay po, no, sa mga elemento. Hindi lang po yung uh, basta elemento mga kadol, mayroon talagang gabay. Kagaya po ni Ram, uh, may kakaiba na pang, uh, kapangyarihan po, no. Nandito tayo sa daan. Yung uwak parang galit mga kadol. Ayun, no?
May tao. Sino yan? Yun, may sobrang may lakas ng kapangyarihan mga kadol. At parang may hawak na itak. Isa lang po siya. Nag-iisa lang po. La! Dalawa. Kaya pala, may hawak na atsa. Oh my God. Mapalaban tayo dito mga kadol. Delikado to. Sundan na natin mga kadol. Pagmasdan na natin. Sundan na natin yan. Kung saan po yung mga kuta nila. Parang may hinahabol. Parang may hinahabol po sila mga kadol. Parang may hinahanap. Yun o. May hawak na atsa yung isa. Yung isa may itak. Ala, parang nakapansin sila mga kadol. May aso pa sila.
Ah, laka. Parang papunta dito mga kadol. Parang nakapansin, pinatay pa natin ilaw. Dito nga papunta. Dito nga papunta mga kadol.
Man. Man.
Hala, bigla silang naglaho mga kadol. Parang nag-invisible sila mga kadol. Pero hindi tayo magkumpiyansa, baka hindi lang tayo. Kasi bumalik sila, may napansin sila mga kadol. Kaya bumalik pero wala silang makita dahil po nag, ano po tayo, nag-invisible din tayo kagaya nila. Oh, nakabahan po ako mga kadol. Baka mapalaban po ako, no. Pero wag, di po tayo matakot mga kadol. Is lalaban po tayo. May kakayahan po tayo mga kadol. Basta ano lang tayo, uh, kapag wala, wag, wag lang tayong kabahan mga kadol. At saka huwag magkampante. Kung ano mang mayroon sa atin, huwag lang tayong magkampante. Kahit, kahit, kahit kaya pa, kahit kaya pa natin, no? Kasi hindi po natin alam kung ano po yung mangyari. Yun, pinatay kong ilaw mga kadol, baka makita po tayo, no? So yun, binalik ko na yung ilaw. At bigla silang laho. At saka yung uwak palaging nagmamasid sa atin. So ngayon, patuloy pa rin natin sila hahanapin. Kasi may ano naman tayo dito, may uh, solar po tayo, no? Pero sobrang galit po yung uwak mga kadol kasi wala silang nakita. Wala pala silang motor. Yung mga engkanto na ito, marami na po talaga yung nabiktima mga tao. So kapag mapalaban po tayo, try po natin tulungan po itong mga tao na ito. Kasi po uh, hindi nila alam, no, yung ginagawa po nila. Kasi yung isip at puso nila ay pinapasok po sa demonyo, no, ng mga uh, elemento mga kadol. Kasi po yun po yung uh, kumbaga mga kadol, yung kaharian po ni RAM is nilusob po sa mga itim at tikbalang. Hindi natin alam kung ano po yung kapalit doon at bakit uh, sumasanib sila. Uh, mayroon naman silang uh, pinuno at sinaligan at lakas pa. Parang marami sila dito. Binalik ko lang kasi nandito tayo sa daan. Kailangan natin mag-iingat.
Kitang-kita pa mga kadol. Baka bigla po tayong atakihin ba. Dito sila biglang nawala mga kadol. Dito po sila biglang nawala. No, dito sa daan na to. Dito talaga humahanap po yung mga elemento, no, na kapasukan ng tao. Kasi malapit po sa mga may nagmang-uuma dito. Kaya isipin natin mabuti na hindi natin siya sasaktan. Kung pwede lang tulungan natin. Dito po sila. Dito po bilang nawala mga kadol. So wala na po sila mga kadol. Huwag na tayo magkumpiyansa. Dito po sila. Dito po sila mga kadol. So yung gagawin po natin, magpahinga muna ako mga kadol, no? Kasi po uh, pahinga, magpahinga muna ako mga kadol. Para po kasi six P M na. Alam na po natin yung ano, kung ano po yung gagawin po natin. So abangan po yung karugtong na ito.